Boss Art T V.
Ayun, ito dating customer pala natin to, napadpad ulit dito. Sa taga saan ka, boss?
Camellia Home.
Ay, Camellia pa pala to, doon kay Labong Revilla doon. So, medyo malayo-layo. Pumunta si rito sa atin ulit. So yun, boss, anong ipapagupit?
Faded lang.
Faded. Yan, no? Bigyan natin ng hustisya to. Yan. Okay, start tayo.
At yun, maganda, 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 magandang araw ulit sa ating lahat. At ito nga, dati nating customers doon sa pwesto natin dati sa Camellia ay ito. Dinayo ulit tayo dito sa ating pwesto na to. At ito, ang ipapagupit ng mga brother ay faded po. Okay, nag-start na tayo dyan ng diretso po na zero. At yan, pagkatapos ng zero, binanatan po natin ng uh, trimmer. Yan, oh, kukunin natin yung mga natitira sa baba para mas malinis. Ganyan yung mga, mga fade natin ay talagang kailangan ng trimmer. Pagkatapos ng trimmer natin mga brother ay ito, lalaruin pa natin ng zero tsaka zero point five na yan para mas matanggal yung kulay itim niya. Yan, oh. Hanggang sa likod, may medyo lubog siya sa likod mga brother. Yun, oh, yung parang ganun, oh. Okay, same process tayo. Kung anong ginawa natin sa kaliwa, ganun na ganun din dito sa kanan. Yan. Medyo pabilisin natin ng kaunti. Okay, malapit na tayong matapos mga brother. Number one guard. Malaki ang magiging pinagbago nito ng brother pagtapos to. Iba talaga pag nagugupitan ng ano? Ah, iba pag nagugupitan talaga ang buhok, talagang napakalaki na magiging ipagbabago ng itsura. Okay, zero, tapos ano, open lever. Laro-laruin natin dito hanggang sa maging balance yung kulay niya. Okay, lining na tayo. Ahitan na natin to si brother para mas humubog na yung pagka-fade niya. Yan, oh, mas maganda talaga pag yung fade mo ay ano, inaahit. Okay, tanggalin natin yung mga kanto na yan gamit yung top natin na yan, oh, na Kimi. Sulit din yan. Oy, napaka-sweet naman ng barbero. May punas-punas pa sa mukha, oh. Grabe naman yon. Ay, sauce. Okay, paunting bawas tayo mga brother. Yan. Trimmer, wag nating babanatan masyado ng trimmer mga brother. Pag lumipis ang todo, nako, pangit na. Yun, nagpatanggal pa nga si brother ng kanyang ano. Ala, Mister Suave na bigote. Ito na siya mga brother, oh. Aw, grabe, napakatindi mo brother. Ikaw na. Maraming salamat brother ah, sa pagpayag sa pagbabideo ah. Napakasolid oh. Pwede na yan. Sa eighty pesos ay siya. Papatusin ko na yan. Oh, hindi ga. Oh, yan yung itsura niya dati oh. Oh, tapos yan na siya oh. Oh, pwede na. Pwede na model ng ano to, ng isang sakong bigas. <laughs> Goodbye. Maraming maraming salamat. Babush!